Welcome back sa ating channel. So sa video ito, pag-usapan natin yung isang uh, viewer natin na humihingi ng guide sa kung paano gumawa ng report. Meron kasi siyang natagpuan doon sa locker ng kanilang mga trabahante. Okay? So sa ganon, uh, halimbawa nag-inspection kayo, may mga natagpuan kayo na mga ipinagbabawal na gamit doon sa loob ng kumpanya, pinagbabawal ipasok. So dapat may rules kayo. Oh, bawal ang uh, bladed weapon, bawal ang sigarilyo, bawal ang ano, bawal ang uh, alak sigarilyo, ganon. So dapat may memo kayo dyan na galing sa admin, hindi yung bawal-bawal lang, puro verbal lang. So ganito nga yung ano, ganito nga yung gagawin. Sa iyong uh, sa inyong papel, sa bandang gitna sa taas, ilagay niyo yung pangalan ng iyong agency. Tapos yung detachment name at saka yung address. Pero kung kayo ay uh, direct na security sa kumpanya, maaaring detachment name na lang or pangalan na lang ng kumpanya tapos yung address. Tapos lagay mo yung sa bandang kanan, sa baba nun, detachment name, ilagay mo yung four. Ito ay sa kung kanino mo ito i-report. Tapos ilagay mo yung kanyang designation. Tapos yung from, yung pangalan mo, ikaw na nagre-report. Tapos yung subject, ilagay mo dyan kung anong nire-report mo. Ilagay mo subject, natagpo ang sigarilyo, natagpo ang alak, natagpo ang kutsilyo, or kung ano mang mga natagpuan mo na obserbahan mo. Uh, ilagay mo dyan, na, ilagay mo muna dito na incident report. Okay, so subject, ilagay mo incident report. Tapos sa ilalim, ilagay mo yung ano, kung anong, ano ba ang nire-report mo. Tapos yung date. So, itong date na to, ang ilalagay mo dito is kung kailan mo ito ipapasa. Tapos ilagay mo dito, Ginoo, nais ko pong ipaalam sa iyong kagalang-galang na tanggapan na noong ika three ng Oktubre, bandang fourteen hundred hours, habang ako ay nagsasagawa ng routine inspection sa mga locker ng manggagawa, kasama si Mister Bentot, may nakita kaming isang kahon sigarilyo sa locker ni Mister Juan de la Cruz ng assembly area. Okay, so dito pa lang sa, sa pauna pa lang, nakalagay na dyan yung detalye. Ano ba ang nire-report mo? Ayun nga, yung sigarilyo. Sino ang, uh, sino ang may-ari ng sigarilyo? O yan, si uh, Mister De La Cruz ang may-ari. Tapos ilagay mo rin, o yan, si Mister Bentot. So nasagot mo na yung uh, how, what, when. O so yung where, edi sa locker. Tapos yung when, andyan yung ano, andyan yung uh, yung oras at saka yung petsa. So nasagot mo na yon. Tapos edi ilagay mo kung anong action taken na ginawa nyo. Uh, anong action taken ang ginawa nyo nung napansin nyo yung sigarilyo na yon. So ito nga dito, ilagay mo sa logbook, sa report mo din, siya ay pinatawag ni Mister Bean at tinanong kung naintindihan niya ba ang memo na nag-uutos na ipinagbabawal ang sigarilyo sa loob ng compound. So sabi ko nga kanina, lahat ng rules na ipapatupad nyo, dapat may memo kayo, lalo na yung mga bawal-bawal na yan. Bawal ang, uh, bawal ang ganitong klaseng uniform sa ganitong
Araw or uh, bawal ang naka-short, bawal ang ganito. Dapat may memo kayong sinusunod para uh, may guide kayo or may basihan kayo doon sa mga sinasabi nyo na ano na mga rules.
So, yun nga, pinatawag siya ni Mister Bean at tinanong ko naintindihan. Tapos, uh, inabisuhan siya na kukumpiskahin ang sigarilyo at sa susunod na mahulihan siya ng ganong bagay ay di niya na ito, di niya na ito makukuha pa ulit. So, in-advise siya na yun nga, ikukumpiska yung sigarilyo, tapos eh, ibabalik ulit. Pero sa susunod na makuhaan siya ng ganitong bagay, hindi na, maaaring hindi niya na makuha. So, sa ganitong, uh, ano, sa ganitong senaryo, halimbawa, uh, ang nahuli naman ay na, nakita mo na nagiinuman, uh, stay in na empleyado, nakita mo na nagiinuman, maaari mo silang gawan ng ganitong report na ganitong oras, nag-ikot ka, nakita mo sila nagiinuman.
Uh, anong iniinom nila, eh, ilagay mo kung anong klaseng alak ang iniinom nila, kung sino yung nagiinom. Tapos
Ano action taken mo? Kinuha mo ba yung alak? Pinalabas mo ba silang nagiinuman? Kinuha mo yung alak? Tinatapos mo yung inuman nila? Or pinatuloy mo yung inuman nila at sumama ka sa inuman? Hindi, ilagay mo kung anong ano, anong naging action taken mo. Or in-advise mo sila na wag kayong, wag kayo dito mag-inuman kasi ganito. So, tapos nakuha, ilagay mo, nakuha niya naman, nakuha niya naman ito nung siya ay nag-out na sa kanyang trabaho. So ilagay niyo na nakuha niya. Kung maaari nga doon sa ano, kasi ito, di ba nag-ikot ka? Ilalagbook mo, maglalagbook ka na, nag-conduct ka ng rounds inspection. So ito ay alas dos niya na napansin. So malamang, nag-ikot siya nito mga one fifty ng hapon or one forty-five, nag- nag-conduct sila ng uh, uh, routine inspection sa mga locker or random inspection na, na nagkataon lang na yung locker niya ang nabuksan, nakita na naman yung sigarilyo. So ilagay niyo kung anong oras niya nag-start. Tapos kung nakuha niya naman ito, ilagay niyo kung ilagay niyo sa logbook kung anong oras niya ito nakuha, tapos pirmahan mo.
Sa kanya, na-claim niya ang sigarilyo. Okay? So, ayun nga, so sa ganitong paraan, wag niyo, wag niyo nang pahirapan ang inyong sarili sa paggawa ng report kasi uh, pupwede niyo namang tagalogin yung report niyo, maiintindihan naman ng ano niyan, maiintindihan naman ng pagpapasahan niyo yan. Mas maganda pa kung tatagalogin niyo eh, kasi mas uh, direct to the point kung ano yung sinasabi niyo, hindi yung magpapa, magpapakahirap pa kayo mag-English-English. Importante na, na ano niyo yung ibig sabihin ng inyong report, na i-report niyo na ayun nga, may taong nagpasok ng sigarilyo or may taong gumawa ng, may taong nag-ano ng ipinagbabawal diyan sa lugar niyo. So, may taong nag-inuman o kung ikaw ay sumama ka sa inuman. So, ayan, tapos ilagay mo dito for information, ilagay mo yung pangalan mo. So, ganun lang, huwag niyong pahirapan yung sarili niyo, okay? So, ayan, so sa ngayon, hanggang doon lang muna. Kung may katanungan kayo, maaari kayo magtanong. Huwag lang mathematics, okay? Pero kung sakaling may mahuli kayo magiinuman, huwag na kayong sumama doon sa inuman kung hulihin niyo lang din naman sila. Okay? So, ayan, hanggang doon lang. Thank you.